Lugar kung saan pwede kang mag-camping, mag-overnight, mag-swimming at kung ano-ano pa. Tignan nyo naman guys, napakaganda ng lugar. Refreshing yung hangin, marerelax ka talaga at napakaganda din ng view. At eto nga po ang Mount Brigino na matatagpuan sa Barangay Sitio, Pinag-Agawan, Doña Remedios, Trinidad. At pwede nyo nga din pong bisitahin ang kanilang Facebook page na Mount Brigino, nandun po ang lahat ng kanilang details. At yung entrance nga po pala nila dito para sa day tour ay 100 pesos only. At kung gusto nyo nga pong mag-swimming ay another 100 pesos. Meron po silang umbrella cottage na 250 pesos only. Meron din kubo cottage with room na simula 8 a.m. ng umaga hanggang 5 p.m., 1,000 pesos only. At meron din po silang kubo for overnight na simula 7 p.m. to 7 a.m. is 1,300 pesos only. At pag akyat nyo nga po dito ay magbaon kayo ng mahabang pasensya at magbaon kayo ng maraming tubig at magbaon na din kayo ng pagkain kasi medyo malayo-layo yung kanilang tindahan dito. At eto nga po yung mga kubo na kanilang nirerentahan, na tanaw na tanaw nyo po yung tanawin mula ibaba. At guys, meron nga din po sila ditong campsite. Pwedeng pwede po kayong mag-camping, mag-bonfire at kung ano-ano pa. Meron din po silang nirerentahan dito na tent at pwede, pwede din po kayong magdala ng sarili nyong tent. Tignan nyo guys, yung tanawin mula sa itaas. Ganyan kataas yung inakyat namin mula dun sa pinakababa. Napakaganda ng tanawin sa itaas. At meron pa yan dun sa pinakataas.
Ito. Isa pa. Cut mo na lang.
At ayan guys, narating na nga namin ang rurok ng tagumpay. Nandito na kami sa pinakataas. Naku po, tuwang-tuwa talaga kami.
Sigaw ka.
At sa mga oras nga na yan ay ini-enjoy na lang namin yung mga view na makikita mo doon sa ibaba. Tanaw na tanaw mo kasi talaga lahat. Nakakahingal lang talaga yung paakyat pero pagdating mo naman doon sa itaas ay naku, sulit na sulit naman talaga. At meron nga din po sila ditong duyan sa pinakatuktok at tignan nyo naman yung view, napakaganda. At meron din nga po ditong goat and sheep farm. Kaso guys, hindi na namin yun napuntahan kasi pagbaba namin ay talagang pagod at hingal na talaga kaming dalawa. At hindi na nga din kami nag-swimming dyan kasi madalas naman kami nakakapag-swimming. Mas in-enjoy na lang namin talaga yung view dito sa pinakataas. Sobrang ganda. Yun lang.